Hi, kamusta po? Nawa ang bawat isa ay nasa maayos na kalagayan. Tayo po ay magtatalakay ng mahalagang usapin patungkol sa ating pananalig. Ano nga ba ang doktrina? Ang doktrina po is a set of belief or teachings na pinaniniwalaan ng isang particular na organization. Madalas ginagamit po ito sa larangan ng religion. Ito po ay mga katuruan na nagsisilbing gabay sa pamumuhay ng isang samahan. Mahalaga ba ang doktrina? Aba ay napakahalaga po. People behave in a certain manner because of their belief system. Nakapaloob po kasi dito ang uh, pananaw ng isang tao patungkol sa Diyos, sa kanyang sarili at kung paano niya tratuhin ang kanyang kapwa. Kaya bilang mga Kristiyano, dapat ay malinaw, crystal clear sa atin ang atin pong mga pinaniniwalaan. Dapat ito ay biblical. Ang tamang katuruan ay magdudulot ng matuwid na pamumuhay, subalit ang maling katuruan naman ay magdudulot ng maling klase ng pamumuhay. Ano ang basehan ng doktrina? Sa context po ng ating uh, pinag-uusapan, natural, dapat ang Biblia o ang Word of God. Hindi ang kultura, hindi ang tradisyon, hindi ang ating mga karanasan. Although hindi naman masama ang mga bagay na ito, sa totoo lang ay meron itong uh, epekto sa doktrina ng isang tao. Subalit dapat mayroong pamantayan or standard. Halimbawa, nanaginip ang isang tao na sabihin niya ay napanaginipan ko si Lord na may hawak na puting pusa. So, the next day ay kailangan ba tayong uh, magdasal doon sa uh, puting pusa? Baka yun ay uh, mamamagitan sa atin kay Lord. At paano tayo nakakasiguro na si Lord nga ang napanaginipan ng taong ito? So dapat mayroong basihan, mayroong pamantayan. And God is gracious enough to provide it for us through His Word. Sabi po sa Second Timothy three sixteen, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for uh, doctrine, reproof, uh, correction, for instruction in righteousness. Ayan. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Sa ibang salin ay hiningahan ng Diyos na magagamit sa pagtuturo ng katotohanan, pagpapabulaan sa maling aral, pagtutuwid sa likong gawain, at pag-akay sa matuwid na pamumuhay. Sa gayon, ang lingkod ng Diyos ay magiging handa sa lahat ng mabuting bagay. Ano nga po ba ang pangunahing katuruan natin bilang mga Christians or in particular uh, evangelical Christians? Siyempre kasama rin Pentecostal, Charismatic, uh, sama-sama na yan, Methodist, Baptist, J I L, mga C F C F at uh, kung ano-ano pang mga uh, born again na uh, denomination. Iyan po ang uh, sasagutin natin sa susunod na video. Panoorin po natin.